Pero mo na cellphone sen. Okay, so good morning sa tanan mga boss. Maayong udto sa tanan. So time check is 12:34 po ng tanghali mga boss. Mega love shoutout sa ating mga viewers today sa araw ng Huwebes. So search lang natin si Thor 3D. Okay, so naka-live ta karon mga boss. Okay, so mega love shoutout sa inyong tanan diha at maayong udto Pilipinas, lalong-lalo na po ang Luzon, Visayas at Mindanao. Okay, so muli mga boss, congrats nga pala sa nakadaog sa atong target na 965 sa atong mga members sa atong GC. So may mga nakadaog sa atong kabilang GC, target kaayo. So muna akong hatag mga boss sa akong VIP. Muna akong hatag kani target VIP. Na target jud no. So sa ako ang live is 956 sa akong live ana, 956. Muna akong live oh, 956 ako nahatag sa live. O ni siya. Pero sa ako ang GC is 965. 965 sa ato ang GC. Mao ni. So update ta karon ha sa alas 2, update 12:30 po ng tanghali mga boss. So saglit lang itong ating live. So congrats muli sa mga nakatarget sa atong 965 mga boss. Muna siya ang atong special combination na gihatag nato sa atuang live. Mo ni ha. Oh. Oh, mo ni. Mo ni akong hatag oh. 965. Target kaayo. Kahapon niya akong hatag sa akong mga GC members, VIP members nato.
Okay guys, so muli sa mga nakadaog, talagang lumusot guys ang atong guide na kusog kahapon na 9. So actually nakadalawang lusot tong 9 na to kasi yung una is 439 ang resulta, di ba? 439. So ang atong guide, lumusot ang atong 9 kahapon na best guide nato na 9. So yun lang guys, no? Nakuha natin sa 9 PM draw na target natin. Okay, so ang akong gihatag kahapon na pair is 96, tama? 96 all. Mo na tong pair na gihatag, dalawang pair ang binigay natin kahapon. 96 at kung di tayo nagkakamali is 56. Mo na itong hatag kahapon, 96 at 56 na pair atong gihatag kahapon. So dito oh, bugha kaayo, 96 all. Nakuha natong guys, nagihatag natong nga probables kahapon. So mayroon nga ako ano eh, may 926 din ako, 926, 916, may combination ako 916, ayan. May doubles pa tayo, 966, di ba? If ever na mag-double siya. So yun guys, kahit papano nakuha natin, talagang hindi lang yun, napakadali i-select dahil nasa special po natin na binigay. Dalawang special ang binigay natin dito, 965 at 905. Okay, so 965 at 905 akong gihatag na special. Nakachamba gihapon mga boss, nakadogtog target. Okay, so next today sa alas 2, no? Alas 2. Sa ganahan sumabay ha sa atong combination. So muni ang atong guide. So guide, ang atong guide is 8. Pasakay is, so muni ha, isulod ko ning guys ha. Itong 7 pa pizza guide ni. Pizza guide. Di ba? So tinuruan ko na kayo ng pizza guide. No, kahapon ha. Kahapon, pizza guide kahapon, di ba? December 5 ngayon, kahapon 4, December 4. So nakuha ko ang size mga boss, oh, December 4. December 4 kahapon, di ba? 4 plus 12 equals 16. Kaya may probables ako na 6 mga boss. Kaya ako nag 96 all. Di ba? Kasi best number ko si 9 eh. Di ba? Best number ko si 9. Gipartner ko si size. Kasi pizza guide na kahapon, 4 plus 12. 16 po yan. Pick up po natin si size mga boss. So yung dulo ang kukunin natin, ha? So yun po yung tinuro ko sa ating mga viewers, ating mga followers at subscribers. Kaya meron akong size na probables kahapon. Di ba? Pizza guide ni. Okay. So uulitin ko, may 9 ako na 80 to 90% kaya nag 96 all tayo kahapon, di ba? So nakuha natin talagang na sure ball ang atong special. So ganun gihapon. Papit sa guide, 5 plus 5 ngayon, di ba? Plus 12 equals 17. So pipick upon ko si 7 mga boss. So kaya meron tayong 87 pair.
So 87 at 78 pair tayo. Okay, so 87. So pwede dito pumasok si 3 at si 1. No, 1. Okay. So kani paningit ning size mga boss oh. Baka bumalik si size. Okay? So yan ha. Ang akong pasakay na 7 3 1 size. So pas akong priority ana 731 8. Sulod ang 8 ha. Guide nato is 8. 80 to 90%. So ang ating probables 87, 87 at 78 pair. So dalawa akong ibibigay na pair, 80 at 08. 80 0 last tuhin ninyo mga boss ha. So ito na po ang ating mga probables combination. So ako lang ning burahon para klaro ang atong mga combination. Mo ni ha ang atong pair. So wala na akong ano guys, boses. Nako, sana mawala na ito. Oh, yan ang atong best pair ha. Okay, so best pair nato 87 80. So ang atong probables gihatag na nako ito kagabi eh. 8 804. So sorry. Sorry. 80, nagkamali ako. Dito tayo sa kabila. 87, 187. So 187. 387. Muni akong pambato sa 87 all mga boss. Mega love shout out po sa ating 137 live viewers, 150. So sa 80 naman, muna siya tong 78 mga boss ha. Sa 80, so muna siya akong gihatag kahapon, 480. So may akong picture na gihatag ha. So 580. So out of 10 mga na combination, di kasama yung doubles, dalawa lang ang pinick up ko dyan mga boss. So automatic target rumble. Sa ganahan lang yung mga boss ha, kana nga itong 87 pair at 80. So next tayo sa ating morning po sa inyong tanan, morning, morning, good morning po, good morning. So guys, kani ha. Kahit lang magrumble kayo dyan, matayan lang po natin, okay na. So kung kursonada ninyo, i-target rumble po ninyo mga boss. So gwapo na nga atong ano, kuan ha, atong pair na 87 at 80. Okay, so <clears throat> excuse me, love shoutout sa inyong tanan sa mga nag-comment. Next tayo guys para magdali ta kay 12:30 na. O, dito tayo sa ating ano, hot combination. Sana makuha natin guys, masunod-sunod nato ang swerte, no? Hot 2 combi.
So palihog ko ninyo guys, pa-share na nga to ang live. Palihog ko ninyo guys para daghan makakita, no? So malay natin kung itong sinusulat natin is up, maintain nila to, baka mabagdukan nila guys. Yan ang ibig kong sabihin, no? Baka maalatsamba tayo dito. So guys, ang atong pamintin ha, ayaw kalimtin ninyo atong pamintin ha. Kay kusog na guys sa December ha. So magbabago ako ng pamintin kung kinakailangan guys, mag-update po tayo. Pag wala akong ina-update, matik po ang atong pamintin padayon ha. So pag gamay-gamay lang, maganda yung taya ng atong pamintin guys, no, sa 2 PM draw. 2 PM draw, gwapo na nga banatan ang atong pamintin. Okay, so <clears throat> nakachamba ko guys, naka ano na tayo, naka maaga nga pamasko na ko. <laughs> Maagang pamasko kay naka-target. Nakapamasko na ko guys. Okay, sana makachamba ta para makadaog mo guys. No, aning kamot ko na makadaog ta kay nako magpapasko na. Makayawat ta, no? Makapang Noche Buena bago itong parating na Kapaskuhan, December 25 at bagong taon. Okay. So, muna itong pamintin ha. I-recap po na yung pamintin kay muna si James Bond ni. So, muna akong plastada ha. Target rumble lang ninyo. Okay. So, kuha niyo guys. Klaro ha. Next tayo. Para matapos na to live. <clears throat> Excuse, wala na tayong boses. So, mayong unto sa tanan diha sa mga lechoner. So, balikan na lang ninyo akong live katapos nito mga boss kasi nagbigay na tayo ng ating guide at syempre yung ating pasakay at ang ating best pair today. So guys, ang atong numero matik po yan all draw ha, kasi bago ako dito magtapos na nga ako ang live, sinasabi ko talaga ang atong numero laban yan. 2 PM, 5 PM at 9 PM draw. No win or loss mga bossing. So salig lang kay kung di mo makadaog sa inyong mga numero, kay Thor 3D na lang, sabay na lang kay Thor 3D. Kay pinaagi ni sa atong analyze, no? So minatay tulo guys, kay gwapo ni ang atong special. 3 special. So akong kitulo guys kay kwan man, murag dikit ni. Dikit ni sa atong priority. So first combination nato muni ha. Size 81. Target rumble.
Tulo niya akong special guys, kahit ang dalawa wala kayong panarget. Okay, so okay lang, ay trumble lang. Isulod gihapon kay depensa ba? Depensa. Katulad kahapon, nagbigay ako ng priority na 905 at 9 depensa nato na 965, di ba? Kung di lumusot dito, baka dito, di ba? Kasi dikit eh, 95, 95, 95, di ba? Pinasok ko rin talaga si 6 kasi ito yung pizza guide nato. Kaya nga meron akong dalawang na binibigay. Kani tatlo ni guys, tatlo ha. So gamay gihapon na itong numero guys, gamay lang ni, gamay. Gamay lang ni. Okay, so 681 mga boss, target rumble. Answer diretso na sa resulta ng 439 kahapon. Okay, so yan po ang ating first combination sa atuang special. So next, kaning gihatag na nako ni kahapon ha. 685. Ibalik ko lang guys kay dikit ang atong natay probables na utso, di ba? Atong guide, mo na atong guide. Okay. So baka magbalik si size, mag-pick up siya sa 9 PM. Okay, so yan po ang ating second combination. So gihatag na nako ni kahapon, baka madili tayo, mabahaw. Minsan nagbabahaw talaga si Boss Thor, no? Si Thor 3D, minsan nagbabahaw yan. So balikan ko lang to guys kasi ining combination na to guys, best of November ni. Kining 685. No, naa ni sa libro guys, no? Naa ni 685, no? Kaya di ko pa rin to binitawan kasi probables ko ngayon si Otso. Okay, kaya hindi ako nagbitaw kaning 685. I-target rumble lang ninyo guys sa ganahan sa 685 ha. Win or lose mga boss, yan ating probables. Okay, so next tayo, last final combi. Itong ating minsan may mga ano talaga nagmi-mirror, di ba? So ano mirror ng atong size? 1. Depensa pa rin natin si 185 mga boss. So muna siya atong finalized na combination mga boss. Target rumble po yan sa ganahan sumabay sa atong 3 special combination. Target rumble po yan mga bossing. Okay, so kumpleto po ang ating mga numero mga boss. Laban po yan all draw. Good for all nation yan. Kung meron kayong mga Swertres Lotto sa inyong mga lugar guys, sabayan ninyo kay Thor 3D. At syempre, kung namo STL, aba, pwede po ninyo guys gamiton, no, ang atong probable sa mga STL local draw. So, yun po mga boss. Ang atong official na numero mga boss, antabayanan nyo lang kung meron tayong pahabol, mag-update po tayo, mag-live. Pag wala po, matik guys, no?
Importante guys, pick up po ninyo ang atong mga importanteng numero, lalo yung hot combination, special dyan po. Pag wala kayong makitang upload si Boss Thor, si Thor 3D Matic guys, pick up po lang ninyo ang atong mga special at hot combination sa araw na to. Good luck mga boss, hope to win na makadaog ta otro para sa inyong tanan. Ningkamot ta na makadaog ta mga boss para sa inyo ah. Sana good luck makachamba ta today. Peace out.